Hi guys! Welcome and welcome back to my channel again. Sana hindi kayo magsawa. Yan guys. Magpasalamat lang ako guys sa mga nag-support sa akin. So, kahapon, um, pwede ko nang i-request yung monetization again. I mean, uh, nag-request na ako sa about sa nag-request na ako about sa monetization kahapon. So, I hope, uh, sabi ni ano, sabi ni YouTube na um, i-check nila yung yung mga videos ko kung okay na siya, kung follow ko na yung yung rules. So, antayin ko daw ng ano, mga one month kung maibalik na yung YouTube channel. I mean, kung maibalik na yung ads ko, yung monetization ng aking channel. So, yan guys, sa mga nanood ng mga videos ko, maraming maraming salamat sa sa mga nag-play ng mga videos ko. Andyan yung kapatid ko, yung kay andyan yung kapatid ko sa Pinas. Um, sa, sinabihan ko siya na ano, i-play niya yung, kasi yung cellphone ni father bakante. So sabi ko sa kanya na ano, i-play niya sa gabi, ganon. So nakatulong yun. Maraming maraming salamat kapatid. So at kay Virgie's Vlog guys, nagpe-play siya sa mga videos ko. Mga pinsan ko dyan na nanood ng mga videos ko. Si Ate Rosalinda Kimayong, yung pinsan ko na sa Hong Kong, shout out sa'yo. Maraming salamat sa support. At kay Ruel, Ruel T V Antique, ayan. Uh, kay Lawrence Tyrod. Hindi ko na ma-mention lahat guys. So lahat kayo na nanonood sa mga videos ko, maraming maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Ayan, na-reapply ko na yung monetization ko. So sana uh, accept na ni YouTube para para ano, ma-continue tong ma-continue ko itong YouTube channel ko na to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So ayan. Lalo na ngayon, ganito, ganito yung ano, yung sound ko lang, nung medyo hindi malakas kasi nga marinig nila amo, kaya naman diyan kasi sa taas, yun yung yung ano, kwarto nila. So medyo hindi malakas yung ano, yung boses para hindi nila marinig. Kaya yun pa ang purpose kung bakit ako bumili ng microphone. So yan. Maraming salamat. Thank you sa support guys. See you on my next vlog.
Bye!